Dismissed ang petition for certiorari ni Jinggoy. Ibig sabihin, tuloy na tuloy ang graft and corruption case niya related sa PDAF scandal. Pag-usapan natin yan. Nag-file nga si Jinggoy ng petition for certiorari sa Supreme Court. Ang argument niya, hindi na raw siya pwedeng kasuhan ng graft and corruption dahil na-acquit na siya sa plunder case. Sabi pa niya, dapat ma-dismiss na rin ang graft kasi absorbed na raw ito sa plunder. Ang absorption principle na sinasabi niya ay isang doctrine sa criminal law. Sinasabi nito na hindi pwedeng parusahan ng dalawang beses ang isang tao for the same criminal act. Lalo na kung ang mas maliit na krimen ay part lang or paraan para magawa ang mas malaking krimen. Example, pag may kinasuhan ng murder, hindi pwedeng kasuhan din ng physical injuries. Kasi natural, may physical injuries muna bago mamatay ang biktima. Physical injuries is a part of murder. Ganun din kung pumatay gamit ang unlicensed firearm. Hindi na pwedeng kasuhan ng illegal possession of firearm kasi ang paggamit ng unlicensed firearm ay paraan para gawin ang murder. Yan ang essence ng absorption principle. Ang sinasabi ni Jinggoy, ang graft and corruption daw ay part lang ng plunder. Pero sabi ng Supreme Court, mali ka dyan, Jinggoy. Ang graft is a totally different crime. Sa graft, ang isang public official ay nagbibigay ng unwarranted benefit or favor sa ibang tao. Pwedeng wala siyang kinita. Ang plunder naman ay kapag ang public officer mismo ay nagnakaw ng lampas na 50 million pesos. Dito, siya mismo ang kumita or yumaman sa illegal na paraan. Kaya sinabi ng Supreme Court, magkaibang magkaiba ang elements ng dalawang krimen. Ang plunder, kailangan kumita ang public officer. Ang graft, hindi necessarily na may pera involved. Kaya ayun, dismissed ang petition ni Jinggoy at tuloy na tuloy pa rin ang mga graft cases laban sa kanya. Talagang tong si Jinggoy, no? Akala niya palaging safe na siya, pero hindi pa pala. Pakinggan mo na lang ang banda naming Hey Moonshine. Yung mga kanta namin, pwedeng-pwede mong i-absorb.